Kung nahihirapan kang igalang ang mga magulang mo, dapat mong panoorin ito. Panahon na para maintindihan kung bakit ito mahalaga. Ang paggalang sa magulang ay hindi lang tungkol sa pagsunod sa mga utos. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa kanilang mga sakripisyo at pagpapakita ng pasasalamat. Nagsusumikap ang iyong mga magulang para magbigay, magprotekta, at mag-alaga sa iyo. Isipin mo ang mga panahong nagpupuyat sila para tulungan ka sa iyong takdang aralin o isinakripisyo ang sarili nilang mga kagustuhan para maibigay ang kailangan mo. Kapag nagpapakita ka ng paggalang, hindi mo lang sila sinusunod, kinikilala mo ang kanilang mga pagsisikap at sinasabing, "Pinahalagahan ko kayo." Ang mga simpleng kilos tulad ng pakikinig, pagtulong, at simpleng pagsasabi ng salamat, malaki ang maitutulong. Tandaan, ang paggalang ay daanang may dalawang direksyon. Habang